Kapatid, mabigat ba ang iyong dinadala? Baka ito ay dahil nararamdaman natin na tayo ay nagkasala o tayo ay nasaktan sa pagkakasala sa atin. Kung ikaw ay nagkamali, nadapa, o hirap magpatawad, ito ay para sa iyo. Pagnilay-nilayan natin ang nakasaad sa Biblia. Kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at banal upang tayo'y patawarin at linisin tayo sa lahat ng kalikuan. Unang Juan Kabanata 1, Talata 9. Ngayon, manalangin tayo. Panginoon, wala kaming ibang pupuntahan, kundi sa iyo. At ngayon, nang may kabigatan sa puso, lumalapit kami sa iyo para humingi ng kapatawaran. Sa totoo lang, hindi na namin mabilang ang aming mga pagkakamali. Maraming beses na kaming lumihis, sumuway, at pinili ang sariling kagustuhan. Minsan, wala na kaming mukhang maiharap sa iyo. Pero sa kabila ng lahat, ikaw ay nananatiling tapat. Sinabi mo sa iyong salita, kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at banal upang tayo'y patawarin at linisin tayo sa lahat ng kalikuan. Kaya heto kami, Panginoon, inaamin namin ang aming mga kasalanan. Lahat ng lihim, lahat ng ayaw naming ipaalam, alam mong lahat iyon. Patawarin mo kami sa mga salitang nakasakit. Patawarin mo kami sa mga lihim naming kasalanan, sa mga desisyong hindi ka kasama, sa mga hakbang na nalilihis sa iyong kalooban. Patawarin mo kami, Panginoon, kapag naging malamig kami sa panalangin at mas pinili ang cellphone kaysa sa iyong salita. Kapag nagalit kami nang hindi marunong magpatawad, kapag nainis kami sa mga taong gusto mong mahalin namin, patawarin mo kami kung naging mapagmataas kami, kung mas inuna namin ang paghusga kaysa sa pag-unawa, kung mas naging abala kami sa sarili naming plano at nakalimutang ikaw pala ang may hawak ng buhay namin. Panginoon, linisin mo ang puso namin. Hugasan mo ng iyong dugo ang bawat mantsa ng kasalanan. Gawin mong puti ang aming maduming budhi. Gawin mong buhay ang aming nalalamig na pananalig. Minsan, nahihirapan kaming patawarin ang sarili namin.
Kaya tulungan mo kami na sa paglapit sa iyo, makita naming wala kang hindi kayang patawarin kung kami tunay na nagsisisi. Tulungan mo kaming magsimulang muli, baguhin mo kami mula sa loob. Tanggalin mo ang ugat ng inggit, ng galit, ng pride, ng paninira, ng pagtatago, ng kahalayan, ng kasinungalingan. Palitan mo ito, Panginoon, ng kapayapaan, ng kababaan ng loob, ng kabanalan, at ng kalinisan. Gawin mo kaming daluyan ng iyong liwanag, hindi ng dilim. Panginoon, hindi namin kayang ayusin ang sarili namin, pero kaya mong baguhin kami. At iyon ang hinihingi namin sa iyo. Ngayon, gusto naming maging buhay na patotoo na may Diyos, na nagpapatawad, na nagpapabago, na muling bumubuo ng pusong durog. Tulungan mo kaming patawarin din ang iba. Kung paanong pinatawad mo kami, turuan mo kaming magpatawad. Kahit hindi sila humihingi ng tawad, palayain mo kami sa galit, sa sama ng loob, sa bigat na ilang taon na naming daladala. Ang kapatawaran mo, ang aming kalayaan, ang awa mo, ang aming bagong simula, ang pag-ibig mo, ang nagpapabanal sa amin. Salamat, Panginoon, dahil hindi mo kami tinataboy. Salamat dahil bawat umaga may bagong pag-asa. At salamat dahil sa iyong krus may kapatawaran na hindi nabibili kundi ibinibigay ng buo. Panginoon, kung kami mahulog muli, hawakan mo kami. Kung kami lumihis, ibalik mo kami. Kung kami bumigay, buhatin mo kami. At kung kami matahimik, salamat. Dahil sa katahimikan, nandoon ka rin. Hindi ka kailanman lumalayo. Ikaw ang Diyos na naghihintay, ang Diyos na nananatili, ang Diyos na nagpapaalala. Anak, hindi kita kailanman tinalikuran. Bumalik ka lang at handa akong patawarin ka. Kaya ngayon, buong puso kaming lumalapit, buong loob naming hinihingi, Panginoon, patawarin mo kami. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung ito rin ang iyong panalangin, i-type mo lang Amen sa comments. Sabay-sabay tayong lumapit sa Panginoon.